Grabe oh, sobrang oily talaga ng mukha natin oh. Yan. Partida, naka ano pa yan guys. Nakapulbo pa yan. Ayan oh. Nag-blush on ako kanina bago nag-start mag-vlog. Kasi unang vlog ko guys, okay na sana tapos na yung vlog ko. Kaso nung nakita ko yung vlog ko, yung video ko, grabe sobrang oily ng mukha ko. Grabe sobrang init kasi ngayon guys. Tapos dagdagan pa, nagkakape pa ako oh. Yun oh. Grabe sobrang init no, nagkakape pa rin. So ayan guys, kamusta kayong lahat? Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, meron akong gustong ipakita sa inyo guys. Ngayon, siguro pwede ko nang magawa yung content talaga na gusto kong gawin. Ayan, yung motovlogging, at the same time travel vlog, parang ganon. Meron ako dito guys to. Yun, charan! Yan. Anong tawag dito? Helmet phone holder. <laughs> Yan. So, dito guys, pwede natin ilagay yung cellphone natin. Wala pa naman tayong kasing mga GoPro guys. Cellphone lang muna yung gagamitin natin. Low budget muna tayo ngayon. So, saka na lang muna tayo bibili ng mga GoPro na yan guys kapag marami na tayong pera. Charot! Yan. So, kaya naman natin bumili. Pero, ano lang muna tayo, improvise lang muna tayo. Tsaka may cellphone naman tayo guys. Ang ganda naman ng cellphone na to, bago naman to. So, ito naman yung gagamitin natin para sulit naman. So, ngayon guys, siguro makapag-produce na rin po ako ng vlog na gusto ko talaga, yung gustong gusto ko talaga i-upload sa channel na to. Yun po yung motovlogging, at the same time travel vlog. Yan talaga yung gusto kong i-content guys dito sa channel na to dati pa. Kaso nga lang, hindi ko rin kayang panindigan. Unang-una, wala pa tayong budget noon. Pangalawa, yung motor natin noon, nagdadalawang isip ako kasi baka hindi kayanin, baka uuwi akong luhaan, <laughs> di ba? Kasi luma na yung motor ko noon. At pangatlo guys, wala pa tayong lisensya noon. Tiyan. Ngayon po may lisensya na po ako. Yan. Tapos sa awa ng Diyos, nagkaroon tayo ng Honda Click na motor na pwede natin magamit dito sa content na to guys, para komportable naman yung malakad natin. Yun. At lisensya talaga guys, importante. Kasi motovlogging, motovlogging ka, wala ka naman palang lisensya. Eh, paano pag dating mo dun sa kabilang kanto, meron palang bantay, di hinto na kaagad yung vlog mo nun. So, yun lang guys. Kasi sobrang dami kasing pwedeng puntahan dito sa Aklan guys, na magagandang lugar na gusto ko rin ipakita sa inyo. Unang-una na dun guys sa listahan natin, yung Boracay. Yan. Bakit unang-una sa listahan natin yung Boracay guys? Kasi alam nyo guys, kahit sabihin natin, magmula dito sa bahay, 2 hours lang, nasa Boracay ka na, pero hindi pa rin po ako nakapunta ng Boracay. Yes po, real talk po yan guys. Promise, cross my heart, hope to die. Hindi pa rin po talaga ako nakapunta ng Boracay guys. Nakapunta na rin ako ng Maynila, nakapunta na ako ng Baguio, nakapunta na ako ng Benguet. Pero yung Boracay, na sobrang lapit dito sa amin, hindi ko napuntahan guys. Seryoso? Yes guys, seryoso talaga. Kaya ngayon yung unang number 1 natin sa listahan yun. Pero hindi ko pa alam kung kailan ko mapupuntahan yun guys. Pero habang hindi pa natin napupuntahan yung Boracay, Dito muna tayo sa iba't ibang lugar dito sa Aklan na pwede kong ipakita sa inyo. So sana guys, suportahan po ninyo ako dito sa content na to, dito sa gusto kong gawin sa channel natin. Yan. Actually, yan talaga yung gusto kong gawin guys. Kaso dati, hindi talaga kaya. Hindi talaga kaya guys. Kahit sabihin mong gusto ng isip mo, gusto ng katawan mo, pero yung budget mo, hindi <laughs> talaga kaya. Hindi talaga. Alangan namang maglakad ka, di ba? Tapos yung camera pa natin nun, sobrang hina pa. 5 minutes lang, full memory na, o di ba? So wala talaga. Tsaka budget talaga importante guys kapag nagta-travel vlog ka. Yan, kailangan may budget ka talaga. So, at okay naman dahil may komportable tayong motor. So sana guys, suportahan niyo po ako dito. Yan, gawin lang natin 5 minutes ng video. Yan. So sa mga gustong ano diyan guys, sa mga gustong makipag-collab na mga taga-Aklan, so willing na po ako. Yan, kontakin niyo lang po ako, PM niyo lang po ako. Yan, gala-gala tayo pag may time. So siguro mga once a week gagawin ko yan guys. Yan. Kasi hindi ko rin kasi siya kayang gawin everyday kasi guys, isa rin po akong TikTok affiliate na yan din po yung isa sa source of income ko ngayon. So hindi ko siya pwedeng pabayaan. Yan. So ngayon guys, maraming maraming salamat. Yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana po makapag-subscribe po kayo guys. Yan, sobrang init. Pinatay ko kasi yung ceiling fan guys. Oh. Yan, pinatay ko kasi kanina unang vlog natin guys, parang may eroplano, parang gano'n, parang gano'n, ang ingay-ingay. Yan, ang pangit na nga ng quality ng vlog natin, ng video natin, ang ingay-ingay pa. Yan, baka mabato tayo dito ng ano, so, you know, yun, may ilaw doon. So, ayun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, comment, and subscribe po, mga bossing. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Siguro magpapagawa pa ako ng sticker. Yan, sticker guys. So, meron na rin po ako dating na-contact about dyan, sticker na yan. Hindi ko lang talaga siya totally pinagawa kasi, yun nga, oras lang talaga yung kulang sa atin noon. So, anuhin ko naman yung sticker kung hindi naman tayo makagala, di ba? So, yun lang guys. Maraming salamat po.